So ayan guys, uh, bumili ako ng isda. Ilan lamang yan sa mga isda guys. Ito matambaka, dalagang bukid. Ito hindi ko na alam guys anong pangalan. Ito yata, hindi ko na rin alam guys anong pangalan ng isda na yan. Basta yun. Tapos namili lang po ako ng isang pirasong manok. So ayan guys, iano natin yan para mailas na natin. Good morning! Ayan guys, namili lang tayo ng konting gulay. Kasi wala pa akong naisip lutuin, kaya yan na lang muna ang ating binili. Happy Sunday guys! Hi guys! Kain tayo! Late na yung tanghalian namin guys. Bale, sinampalukang manok ang ulam namin. Dahil hindi ako nakabili ng baboy. Ayan, manok guys yung aming ginawang ano, sinigang. Bale, gabi, sili at saka dahon ng sili. Namiss ko yung alokbati guys, kaya <laughs> nag-imbento ako. Ayan, nilagay ko na lang yung alokbati. Bahala na kung anong lasa. Importante maasim. <laughs> Diba guys? So, ayan naman guys. Tara po, kain tayo!